Isang araw, sa wakas nakaligo na ulit ako. Kasi ilang araw na rin ako hindi nakakapag-video. Simula nga pala nung November 11, hindi na ako nakapag-upload. Kaya ngayong araw ay magbibideo na ulit ako. Matagal-tagal na rin nung huli ako lumabas. Kaya yung team ko tuwang-tuwa. Kasi akala nila quit na ako sa pagbablog. Dahil tapos na nga pala yung pagpapahinga ko, sisimulan ko na mag-upload simula ngayong araw. Sandali nga lang pala ako nawala pero ang dami na nagbago sa lugar namin. Puro kawayan nga pala yung bahay dito pero ngayon bato na. At syempre dahil aalis nga pala ang Team Dugyot, kukunin namin si Blooming. Si Blooming nga pala yung e-bike ng Team Dugyot. Siya nga rin pala yung pinalit kay Betty. At guys, alam nyo ba kung bakit namin tinawag si Blooming na Blooming? Siguro marami nagtataka sa inyo kung bakit. Kaya nga pala siya tinawag na Blooming kasi kulay blue siya. O di ba kakapanood nyo sa akin, may natutunan na naman kayo. Grabe guys, ang dami na nangyayari sa paligid. Hindi ko alam kasi hindi naman ako nalabas. Tulad na lang nitong sugar cane, pero gawa siya sa bakal. Bakit kaya siya tinawag na sugar cane? Di ba guys, nagtataka din kayo, ang crispy. Kaya nga pala kami nandito kasi kikitain namin si Boy Kaba. Siya nga pala yung bago naming member. Kaso sobrang daming tao dito, hindi namin makita kung nasaan siya. Ayun pala, nasa isang tabi kasi kinakabahan siya. At syempre kung nandito si Boy Kaba, nandito rin yung ate ko. At kung merong bagong Cabuyao, meron din bagong Team Dugyot. Grabe guys, dumadami na yung mga hindi naliligo. At guys, kapag pumunta nga pala kayo dito, hahanga kayo. Kasi kung nakikita nyo yung kulay puti na yan, lahat yan puro stall. Iba-iba nga pala yung mga binebenta nila. Tapos guys, tingnan nyo nga pala yung fried chicken nila dito, ang mura lang ng benta. Kaya siguro masarap kasi 69 pesos. At syempre, automatic kapag malaki yung chicken, 2 rice na agad. Kaya mangangati na naman si Skincare. Tapos guys, ang swerte nga pala namin kasi meron kami nakuhang lamesa. Sobrang daming tao nga pala dito, kaya swerte kami na meron kami nakuhang lamesa. Kaya food trip na naman mga dugyot. Kahit allergy na nga pala ako sa manok, tuwang-tuwa pa ako kasi ang laki ng manok. Kahit nga pala allergy, enjoy pa rin ako sa pagkain. Enjoy now, supper later.
Grabe sulit. Grabe sulit.
At pagkatapos nga pala namin kumain, nagala-gala na kami dito. Dahil peryahan nga pala to, ang daming ride. Yung iba nga mukhang basic pero nakakatakot. Pero si Ichambungan, grabe, sobrang tapang. No reaction video daw sa extreme ride. Grabe guys, kapag nakasakay nga pala kayo dito, hiwalay yung kaluluwa nyo. Buti na lang talaga hindi ako sumama kay Ichambungan. Siguro kung sumama ako hanggang ngayon, nasa ospital pa rin ako. Kung titignan nga pala, parang basic lang. Pero hindi na ako uulit dyan. Pero si Ichambungan, binasic lang.
Basic.
Tapos guys, meron nga rin pala dito parang caterpillar. Isa to sa mga hindi ko sasakyan habang buhay. Pinapanood ko lang sila pero nahilo na ako. Buti napapayag ko si Ichambungan na hindi kami sumakay. Ayun lang, nakita kami ng ate ko. Kaya napasakay ako nang wala sa oras. Grabe, hindi pa naandar pero natakot na ako. Grabe yung nervous system ko, nininervyos. Sakto, bilog pa naman ang buwan. Wala lang, share ko lang. At ito na yung kinakatakutan ko, umandar. Tapos guys, pinapasakay nga pala kami dito sa Viking. Buti na lang talaga ang haba ng pila. At least kahit papano may natira pa akong kaluluwa sa katawan ko. Kaya niyaya ko na lang sila magbingo. Kasi kakaunti lang yung tao dito kaya sure win, panalo kami. Iba nga rin pala yung rules nila dito kaysa sa amin. Tapos yung mapapanalunan mo nga pala dito ay Fortuner. Kaya guys, namili na ako kung anong card yung pipiliin ko. Nagdadalawang isip nga pala ako dito kung blue ba o kulay pink. At dahil pink Barbie ako, kulay Kulay pink na yung pinili ko. Tapos guys, kakaumpisa nga lang pala nung laro, biglang bumingo si Boy Ubo. Kaya guys, hindi na namin kailangan kaibiganin si Boy Matthew Nurin. Kasi si Boy Ubo nanalo ng Fortuner. Guys, suggest naman kayo kung saan maganda maggala. Tapos guys, maya-maya nga pala, biglang nag-brown out. Grabe, natakot ako ng sobra dito.